Hello mga ka-wifey! Bali ngayong araw na ito, eh magdi-date nga pala kami ng aking wifey. Dito nga po pala kami kumain sa may SM.
Ilang araw na nga po pala kami nagki-crave ng Samji.
Eh
Ngayon nga lang kami nagkaroon ng oras ng aking wifey. Pag kumakain kami sa Samji, siya talaga yung nagluluto, ang aking bebe. Ako kasi yung kain lang ng kain, o diba napakatamad ko. Share ko nga lang po pala sa inyo, dati hindi namin afford ang kumain sa gantong restaurant. Ganon kami medyo kahirap ng aking bebe. Karamihan talaga guys, ganon nag-uumpisa ang isang relasyon. Ang kinaganda nga lang nito, parehas kaming gustong umangat sa buhay. Kaya lagi kami nagsusumikap dalawa para yung mga bagay na hindi namin nakakain noon, eh nakakain namin ngayon. Naalala ko pa nga noong mga panahon anniversary namin ng aking bebe. Eh wala talaga kaming pang-date noon. Kaya naisip ko naman kumain na lang kami ng hotdog at bumili ng kanin para mag-date kami dun sa gilid ng kalsada. Kasi yun lang talaga yung pinaka-afford ko pa noon. Pero minsan nga nagkukwentuhan kami, makamit lang namin yung mga pangarap natin, makakakain din tayo ng masarap. And thank you Lord, nagagawa namin yung mga bagay na hindi namin nagagawa noon. And ngayon guys, nakakapanood na kami ng sine. Eh naaalala ko pa nga noon na nagsasama kami ni aking bebe. Alam niyo po ba yung portable DVD? Yun lang yung meron kami. Kasi hindi kami madalas mag-load kasi nga syempre nagtitipid din kami at di rin kami pwede mag-scroll ng mag-scroll. At buti na lang talaga eh uso yun. At bumibili lang kami ng CD guys, yung tipong 50, tatlong piraso na. Marami na kami mapapanood doon. At lagi namin pinanonood ng aking bebe AK drama, kaya mahaba-haba yung napapanood namin at sulit na sulit talaga yung pagbili namin. At habang nag-aantay kami ng panonoodin namin dahil nga 5:15 pa yon ipapalabas. Kaya naglaro muna kami ng aking bebe dito sa Tom's World. Ito talaga yung kinahihiligan ko pag pumupunta kami ng SM. Yung maglaro sa clown machine. Dati kasi napapanood ko lang talaga yung mga naglalaro sa clown machine. Tapos habang pinanonood ko sila, ang bilis-bilis lang nilang makuha yung mga stop toys. Pero yung ako yung kumuha, hirap na hirap ako. Medyo napipindot ang anger issue ng person. Charis. Gusto ko sana makuha yung Hello Kitty na yan para yan sa bebe ko kasi favorite niya yung Hello Kitty. Pero ayaw niyang magpakuha, eh di wag. <laughs> Nung hindi ko nga makuha yung mga gusto kong kunin, eh lumipat na lang kami dito sa kabilang palaruan. Sabi ko mag-driving-driving kami ni Bebe. Pero dahil nga may nakaupo pa sa dalawang kotsihan na yan, eh naglaro na lang kami ng bola dito. Actually guys, ayaw talaga ng bebe ko na naglalaro sa mga gantong laruan. Eh dahil sa pangungulit ko, eh sinamahan niya talaga akong maglaro dito at mag-aliw. And then after naman guys, ito na nga wala ng tao sa may kotsihan, kaya ito naman ako naglalaro na. Nagtatawanan kami, akala namin mabilis yung kotse namin, pero ang bagal pala. Biruin nyo ba naman kasi manual pala ang napindit ko at hindi automatic. At ito na nga po yung aking bebe, sumalang na sa pagkukotse. Yung magdadrive siya, pero guys, nagre-reklamo siya kasi napakadilim daw ng daanan niya. Kaya ang nangyari, puro bangga. Loko ko nga siya, paano pag nagkakotse na kaming sarili? Eh paano pag madilim? Naku po, aray ko. So after namin guys maglaro guys, ito na nga manonood na kami ng sine. Guys, o diba lakas maka VIP kasi dalawa pa lang kami dito. Akala nga namin eh wala kaming kasama. Eh napaaga lang pala talaga kami. Medyo natatakot pa nga yung aking bebe dyan kasi akala niya dalawa lang kami manonood. Ayun na nga guys, tapos na kami manood ng sine kaya umuwi na po kami ng bahay. Kita niyo naman yung mga doggy namin. Syempre, lilambing-lambing muna namin kasi nga na-miss namin sila. At na-miss din nila kami. Kita niyo naman si Shanika guys, mahilig talagang magpakalong. Akala mo bebeng-bebe pa. At si Kimchi gusto rin niya magpakalong kaso hindi na kaya ng aking bebe. Yun lang, salamat sa panonood!